Huwag yung pumatong, baka mamaya.
<laughs> Huwag pumatong, pinatungan. <laughs> Ayan, pinatungan na po guys. Pinatungan na yung karton. Ganito po karami yung magpapak. Every Sunday, ayan, ang gulo-gulo. Hello guys! Ayan, welcome back to my YouTube channel. So, ayan, mga nagpapak to sila guys. Para sa pamilya sa Pilipinas. So, ito yung packing area dito sa amin. Oh, diba? Ayan. Sobrang dami guys. Andito pa. At andito pa sa likodan ko. Hila be! <laughs> Hila pa more.
Ay, ilan ang step bag mo?
Imagine guys, ganito karami ang magpack every Sunday. Hello. Tapos ka na nagpack?
Oo, tapos na. Pang ano lang to.
Pang profile. Sige ate, tapakan mo pa para ma mapasukan pa. Grabe no, every Sunday ganito kadami ang magpapak. Hindi na nila nararamdaman yung pagod eh. Yung tawa na lang. Tawa ng tawa doon. Ang daming nagpapalit ng box doon, no. Hindi magkakasya yung mga damit. Hello.
Hindi ko makuha ng ano yung five seconds lang. Huwag yung pumatong, baka mamaya.
<laughs> Huwag pumatong, pinatungan. <laughs> Ayan, pinatungan na po guys. Pinatungan na yung karton. Ganito po karami yung magpapak. Every Sunday, ayan, ang gulo-gulo. Grabe, ang dami nito, oh.
Sumpah kami dyan, mga kami.